Baka mag-push ang smoke ah new box ka right Ano na? Nice try 2v1, 2v1 1v1, 1v1 Boom! Tayo lang Okay, nag mo tuloy Para sa rock Meron na Meron meron CT meron CT Uy oh, hey, Ay, time, ay, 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 church! ay, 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 Patay na yung Patay, patay, na, patay, patay, city, patay, city Ito, si Hindi sila alam na dyan ka Movie 1 dagger one bullet <smoke> oh, oh, cross nice. welcome homer welcome homer kasama mo si hindi ka iniwan ni homer right N mo lang antay mo si Kevin tapos sa boy na Wala ba? Ayun Ayun oh. Hindi ni Job. Yung bomba. Good mid. Yan na, 1, Wow! Oh, Kaya. Yeah. Parang si Moni si ah. Uy! Hey! Grabe naman. Second mid, pin pushing check. Oy, nakatayo ka lang, oh, Char. Pushing na mid, dalawa. Wala. Ay, wala yung Gumagalaw na ako, napatay niya ako. Dapat gumagalaw ka rin. Ayan, gumagalaw. Ay! Ayaw pa kumakama. Pwede pala long range ang dual bereta. Depende sa gumagamit with Copy 1 HP <laughs> Second mid Ay sa out Meron na. Sure. Meron na Meron na charge ah Ang ina mo Hindi tumama yung Dalawa yun Nag smoke na ng long Mag short <laughs> May isa pa, may isa pa charge ah Isa pa, isa pa, isa pa Meron no. dito na kayo ah. Nice Sa'ka na na ka katingin Ups. Nice. Right. Nandun It's yung bomb cave. Pwede pa mag-rotate yan. Pwede pa mag-B ah. Oo. Oh. saman mo si Cheng ah. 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 Guard, sa malayo hey. pa nakalong na. Natalong... isa pa isa malapit. Arch, arch, arch. Malapit. Ano? Tarak, tarak. Side, side. Mm -hmm. Ano na? Library. Low ata yung library. Low yung Site na. Oh, wait, mong... Tang ah. Eh, Chard, bigyan mo kami pag-asa. Chard, uh, mira Walang tao. Low ata yung isa. Low ata din yung isa. Kit, iwasan mo. 20 bala mo, ha? Mikit naman siya. Mikit siya. Git, Pass. Ano na? Pakilala ka na. yun sa ay ano yung ano oh, yung ano di mo ah uh, yung graveyard di mo siya clean air poly kalahati lang andun siya oh wag din naman so babaan ko yung pa boost raya okay, okay. so Uy, kanino Uy, yun? Yung, okay, ano, yung... sumpit nila! Yung sumpit nila! Ikaw na ba na dyan, Sarda? Punta na ako ng ano? Oo, oh, oh, may. Tinapakan nila yung ano? Yan, iniwan kita mid. Nice, bomb ah? Dito. One, two, three. Oh, <tryo> Nice <train. tryo> smoke. May kit naman kayo. smoke.

Bina, bina patay tayo! Patay na banana isa! Patay na banana isa! Patay na banana isa! Coping, coping! Ako pa! Kay pa! Hold banana! Uh Oo! -oh, naka banana! Sa banana ako! Oweb! Chang ka! Oo! Patay! Coping! Patay! Coping! Meron pa! Meron pa! Oweb! Nandito ako mag... Ah! Uh, church ha! Church. church! Meron! Dito nga pala! Church ha! Church! Nice! Nice! Ako okay Ako lang. It's Ito panalo. It's yung kailangan... Pashot ko lang din. Okay. Mamaya, mamaya. Wait lang. Nice shard! Wait lang. May napita si Richard ah. Dalawa banana. Dalawa beer. Ah, uh, kaya mo smart yung ano smoke tayo? shot long. Dadin ko na yung bomba sa iya. Pas guguluin okay. ko dito. Ah. Hey, sige, sige. Tara, Che. Ina ko, ina ko. Kasi isa na lang. Meron yun. pa isa lang ha. Ah. Tara, sabay ka sa amin sa apps. Susunugin ko yung pit. Oy, basta ano na? Ah, uh, sa apartment apps, apps, apps sa tao. Apps, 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 apps. Grabe 'yun. Oh. Kagi, ano ba 'yan? Di na bi. Grabi, grabi. Pumunta na ako, pumunta right, na ako. Right. Ako na mag-sock city. Baka mag-push mo, smoke ah Pag new box ka right What? Ano na? Nice ano? try 2v1, 2v1 no, 1v1, 1v1 Boom! Tayo lang Tayo lang Napitas pa tayo ni ano ah Ketchup?